Hello mga guys, mayroon po tayong bagong-bagong video. Sa mga bago po sa aking YouTube channel, kindly subscribe, mag-like, mag-comments po. At ito po ngayon, may ginagawa po tayo pagluluto. Pagluluto po tayo ng laing. Unang ginawa ko mga kaibigan ay nagprito muna ako ng tuna fish. Ayan, fresh na fresh po yan. Galing uh, dagat. Bumili po kami sa tabing dagat. Ito, magigisa na po tayo. May bawang, may sibuyas, at may luya. Huwag po natin kakalimutan ng luya dahil yan po ang pampalasa ng ating gagawin laing. May iba-ibang klaseng pagluluto nito mga kaibigan. Pwede pong lagyan ng tanglad, lagyan din ng sili, pampasarap. Ayan po ang mga rekado po ng mga laing na mahilig po sa mga ganyang pansahog. Sa ngayon, hindi po tayo naglagay ng tanglad kasi wala po tayong uh, nabili. Eto, habang sinusutay po natin ng ating uh, ginisa at uh, hinihintay po natin ng uh, habang hinuhugasan po ang uh, sagibsib at saka bunga ng ating uh, laing mga kaibigan, yung tangkay ng uh, gabi. Yan po yung delicacy ng mga taga Bicol kasi mother ko eh Bicolana, mahilig din po tayo sa mga ganyang pagkain. Ito. Ito nga mga kaibigan, ito. Maglalagay na rin po tayo ng uh, sagibsib, sahog, yung mga tangkay po, yung mga bunga po ng uh, ating uh, gabi. Ayan po ang ating uh, lulutuin ngayon mga kaibigan. Bagong uh, hugas lang po yan. Yan, overload na overload para marami po ang kakain. Sa totoo lang mga kaibigan, pag uh, natuyo yan, uh, konti na lang ang magiging kalabasan niyan mga kaibigan. Sa ngayon, medyo hindi pa siya na masyadong naluluto, hindi pa nasisipsip ng maigi yung tubig. Ayan, habang tayo naghihintay mga kaibigan, uh, huwag kakalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating uh, ginagawang mga videos mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, naglagay na rin po tayo ng gata. Gata po yan ng uh, fresh na fresh na nyog. Kinadkad na nyog mga kaibigan para mas masarap ang ating mga makakaing laing. At uh, maglalagay rin po tayo ng dilis. Ayan mga kaibigan, konting minuto na lang kakain na po tayo. Di ba mga kaibigan, sharp sharp. Sa mga mahilig sa laing yan, napakasimpleng lutuin lang po nito mga kaibigan. Kuha lang po kayo sa mga kapitbahay, yung mga tanim nila. <laughs> Ayan mga kaibigan, napakasarap ng aming ulam mga kaibigan. Ta- tanghalian, hapunan, eto, sinamahan pa ng talaba, tsaka pritong isda.
Napakasarap nito mga kaibigan. Sige po. Salamat po sa panonood mga kaibigan. Thank you very much. Bye bye.